So ayan, napalitan na natin yung coins. So nakakuha tayo ng lahat-lahat. Nakuha natin ay
Ayan, so nakita nyo nga, sira-sira na ang aking lagayan dyan. Ayan, kaya naman nakapag-decide na ako na palitan ko na yung mga coins ko dyan at butas-butas na nga talaga yung ating lagayan. Ayan, so meron pala ako ditong 1 NT, 5 NT, 10 NT at 50 NT. Ayan, so yun lang yung mga coins dito, wala silang sintabo. Oh, speaking of sintabo pala mga ninja, no? So napapansin nyo ba na sa Pilipinas marami pang sintabo na nakakalat dyan? Ano bang purpose ng sintabo talaga? No? So dito kasi sa Taiwan, ano na eh, diretso na agad sila. Wala silang sintabo. Kasi sa Pilipinas, makikita nyo, ang dami nagkakalat ng sintabo, parang wala na siyang value. Kasi isipin mo, yung sintabo, ibibili mo sa tindahan, parang yung mga ordinaryong tindahan, parang hindi na sila tatanggap ng ano, ng mga sintabo coins. Sa tingin ko lang ha, sa parang sa mall na lang yata sila nagsusukli ng ganon. So, ikaw, comment nyo nga kung ano yung ano pa yung purpose talaga nung sintabo natin. Dapat i-revise na yan eh. Dapat tanggalin na natin yung mga ganon kasi mahirapan lang yung ano, mahirapan yung mga matatanda tapos yung mga bata na rin. Na isipin mo, bibili ka may mga sintabo pa, di ba? Pwede naman ang diretso na eh. Dito kasi sa ano, diretso na agad eh. Sa ibang bansa, diretso na agad, 1 na agad eh. 1, 5, 10, tapos 50, yun lang yung coins nila, wala na mga sinta-sintabo. Isipin mo, nagkakalat yan sa Pilipinas, oh. O, isipin mo, hindi ko lang alam kung ilang taon sila gumagawa ng coins. So, every year yata, baka gumagawa sila ng coins. Isipin mo, magkano ginagastos sila dun sa coins ng sintabo, yung pagpapagawa niyan. Eh, wala naman value na halos. You know, nagkakalat na nga, natatapon na nga yun eh. Hindi na nga matanggap yan sa ano eh, sa ordinaryong tindahan. Hindi na kasi practical yan guys sa ano eh, sa mga ordinaryong Pilipino katulad natin. So tingin ko lang ha, ito naman ay opinion ko lang. So matagal na kasi yan. So panahon pa ata ng ano yan eh. Hindi na, US siguro pwede, may mga sentabo pa kasi may value talaga. Eh yung Pilipinas, yung coin sayang eh. Eh nagkakalat lang yan dyan, hindi naman nagagamit na. So yun, napatagal na nga yung ano natin, kwentuhan natin. Nabilang ko na pala yung ano dyan, yung 50 NT ko dyan. Ayan, oh. So inabot din siya ng ano, ng 9,000. Yan, di ba? So titingnan ko na nga yung ano dyan, yung labas niyan, baka umulan, makulimlim. Yan. Ang bigat-bigat oh.
So, andito na nga tayo ngayon sa Bank of Taiwan. So, dito ko sila papalitan yung coins ko. Ayan, so buti na lang, hindi umulan. Ayan, so bitbitin na natin yung plastic bag, mahiwagang plastic bag. Tingnan natin kung magkano yung makukuha natin dyan. So, ayan. 109, buti na lang 101 yung pila dyan. Hindi masyadong mahaba yung pila ngayon. Kaya naman chill-chill lang tayo dyan. Yan, na-compute na nga ni Manong. At hindi na natin yan papatagalin. Kukunin natin.
So ayan, napalitan na natin yung coins. So nakakuha tayo ng lahat-lahat. Nakuha natin ay 18,500. Ayan. So Taiwan dollars. Kung sa peso naman ay nasa 32K. Ayan. So 32K sa peso. So hindi na masama. So hanggang sa muli. Ayan. So ipon ulit tayo ng coins para sa susunod. <laughs> Peace out.